What's up guys? Good morning! Mahina ba ang loob mo sa pag-umpisa ng negosyo? Panoorin itong video na to. Ituturo ko sa inyo itong kasangkapan paano maging matibay ang loob natin sa pag-umpisa ng negosyo. Pero bago ang lahat, kung ngayon pa lang tayo nagkita sa video ito, nga pala si Junior Salot, ang dating O F W na ngayon ay isa ng entrepreneur. Ang video na to ay sponsored by Labyrinth Juice Water Refilling dyan sa Higatangan Island. Tulad mo rin ako dati, noon, pagka bakasyon, pag-uwi sa Pinas, marami din akong pinaglalaanan sa ipon ko. Mga, yung mga, yung pera ko may pinaglalaanan na mga importante namang gastusin. After two to three months, medyo magkaubusan na ng budget ng ipon. Ang iniisip na naman natin ay yung makabalik tayo sa barko, makapagtrabaho ba, makapagtrabaho. Ngayon, yun ang pinaka-problema ko dahil hindi ko na paglaanan ng budget ang para sa negosyo. Ngayon, lumipas ang ilang uh, buwan at nakapagsampa uli, nakabalik sa barko. Ngayon, nung time na yun, pinaglaanan ko na talaga yung budget ko para sa maliit na negosyo. Mula doon sa barko, pinagla pinag-ipunan ko na siya, pinaglaanan ko na siya yung para sa negosyo na hindi ko na siya galawin. Kaya yun ang naging solusyon ko para pagkatapos ng aking kontrata at pagbakasyon, meron na talagang budget para sa pag-start up ng ating negosyo. Pero meron akong tatlong sikreto dyan na isi-share sa inyo kung ano yung nagpupush sa akin na umpisahan ang maliit na negosyo. Una, know your strength. Alamin mo kung saan ka magaling at ano ang pinaka-unique sa skills mo na mai-apply mo sa papasukin mong negosyo. Either experience mo ba yan mula sa trabaho or talagang talent mo na siya. Pangalawa, what work can make you feel happy? Piliin mo yung papasukin mong negosyo na kung saan ka masaya. Kasi sa negosyo, ups and down yan. Hindi natin alam, baka sa umpisa, eh, malulugi tayo. Eh, kung hindi natin, hindi tayo masaya sa ginagawa natin, bibitawan lang din natin. Kaya mas mainam at maganda na happy tayo sa ginagawa. Kasi pag matumal ang benta at medyo mahina ang mahina sa umpisa ang negosyo, kailangan masaya pa rin tayo. Dahil kung masaya tayo sa ginagawa natin, kahit ano kahirap yan, itawid natin yan, maiahon lang ang negosyo at Sa ganun ay maipalaki natin siya. Shout out nga po pala sa ating sponsor ngayon, yung Laberejo Water Refilling dyan sa Higatangan Island. So kung kayo ay uh, papasyal dyan at kailangan nyo ng uh, fresh na water, uh, kailangan nyo ng uh, malinis na tubig na inumin, na pwedeng inumin, puntahan nyo lang yung Laberejo's Water Refilling Water Station. Pangatlo, kailangan start on what you have. Kung ano lang meron sa paligid mo, kung anong kakayahan meron ka, umpisahan mo na para lang makapag-start ka ng business at along the way, dyan sa pag-uumpisa mo na, tutunan mo yung mga diskarte. Kaya pag habang tumatagal yung panahon at nababaybay mo na yung sistema ng negosyo at matutunan mo na yun, madali na lang para. Noon, hirap na hirap din ako mag-manage noon kasi wala pa akong idea eh. Pinag-aralan pa natin yung paano yung system. Pero dahil sa nakahiligan ko siya, hindi ko siya give up kahit ano pang mga problema na dumating na encounter siya sa business, hindi ko talaga siya give up dahil siyempre gustong gusto ko yung ginawa ko. Kaya yun ang advantage. Ang pinakakalaban natin dito mga kabaro ay yung oras at panahon. Kasi pag nasa bakasyon tayo, ang pinaggugulan natin ng panahon ay yung pamilya natin siyempre. Pero yung sa akin, nilalabanan ko yan. Talagang sinit ko yung uh, mindset ko na pag uwi ko na yan, kailangan umpisahan ko talaga siya. Kasi may nilaan na ako dong budget para sa startup ng aking business nitong present ngayon. Kaya mga kabaro, umpisahan mo na yan kung ano yung nasa isip mo ngayon. Kasi yung negosyo na napagnuhan mo ngayon, kung yan ay mag-click sa venture mo na yan, malaking bagay yan. Kasi dito ka na magtatrabaho kasama ang pamilya mo. Makapiling mo sila habang buhay. Isipin mo mabuti mga kabaro, na lahat ng ating pagsisikap at sakripisyo ay para sa ating pamilya. Huwag tayong matakot. Umpisahan na yung isam-asam natin na negosyo para mag-for good na tayo kasama ang ating pamilya. Shout out muli sa Laberejo's Water Refilling Station dyan sa Higatangan, uh, yung sponsor natin ngayon sa video ito. Bago ko tapusin ang video ito, paki-like, share, and follow our page or join ka sa community namin, Negosyanteng Marino Group. Or you can visit us here in Cycle Care Motor Parts sa Naval for your repair and maintenance of your motorcycle. Hanggang dito na lang mga kabaro. See you next time. Brum brum. Bye!